Kumusta mga bata? Ngayong araw, magbabasa tayo ng isang maikling kwento. Makinig kayong mabuti. Ang kwentong babasahin natin ngayon ay Ang Mabait na Pusa. Si Mingming ay isang mabait na pusa. Isang araw, may nakita siyang ibong may sugat ang pakpak. Dahan-dahan niyang dinala ito sa kaniyang bahay. Pinagaling ni Mingming ang sugat ng ibon at pinakain ito. Pagkatapos ng ilang araw, lumakas na ang ibon at nakalipad muli. Tweet, tweet, tweet! Salamat, Mingming! Sabi ng ibon. Patuloy kang maging mabait! Ngumiti si Mingming. Masaya siya sa kanyang pagtulong. At yun ang kwento ng mabait na pusa.